Hello, sir! Sila pala yung dalawang papalit sa nawala mong tauhan. Ayun! Salamat, ma'am! Alisa and Sheila Gitguo? Magkapatid kayo? Opo, kapatid. Tatay Alisa, ako hindi tunay tatay.
Okay,
Magkapatid kami dalawa. Alisa pero yung tatay niya, yung tatay niya, tatay ni Alisa, yung tunay na tatay ni Alisa at saka tatay ni Alisa, hindi. <laughs> Ah, medyo malabo yun ah. So, magkapatid nga kayo. Hindi! Kapatid pero... Ah, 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 ah. Si Miss Alisa Glon ang sasagot, Miss Sheila Git. Ako, Your Honor? Bakit ako? Oo! So, magkapatid kayo. Pero di niya tatay yung tatay mo. Magkapatid kayo, pero hindi mo tatay yung tatay niya. Ah, ano ba yan? Pati ako naguguluhan na. Magkapatid kayo. Pero hindi kayo magkapatid sa tatay. Ano pong difference?